Tatanggalan ko?
Guys, dito na kami.
Tanggalan ko ang gatas?
Nakalabas na kami sa ano? Sa sasahan. Aming nakuha.
Tatanggalin ko ano? Hindi na.
Magbabanlaw kami sa ilog dito sa amin, sa dike. Babanlaw lang kami dyan.
Malalim yan.
Oh, malalim.
Ito, tatanggalin ko.
Ito guys, babanlaw lang kami. Saan tayo? Saan kaya ito may patong?
Huwag na nga kasi. Hindi yung kita.
Hirap.
Huwag na.
Malalim yan, CJ. Wow. Sige nga. Try nga.
Bigyan ng 20.
Tagal ko na din nakakatambling.
Bigyan ng 10.
Try nga. Malalim kaya.
Malalim. Tapos may bato din yan.
Sige, try mo. Susunod ako.
<coughs> Matamling ka rin. Ko.
Dito. Kita ata ako dito.
Dasi ka wari.
Yeah! Sagad ako sa ano? Bato.
Kasi mabigat ka.
Hindi ako makalaw.
Ikaw, ube. Hindi na lang ako sa tabi. Ano din eh? Ang sarap ng tubig. Hindi na yung damit ni Papa.
Taas agad. Remembrance yan.
Ihatid mo muna sila.
Unang talon ko lang.
Ihatid mo muna sila. Liligo muna ako.
Oy, baka malunod ka dyan.
Ha?
Baka malunod ka.
Hindi, di lang ako sa tabi.
Guys. Guys, pagtalon ko, sugat ang paa.
May water lily.
Ha. Kulubot na ang paa ko eh. Yan, sugatan. Pagtalon. Pagtumbling. Ah. Yan. Nagbabalaw sa ano, dike. Ligo. Yung kapatid ko, hinatid yung dalawa namin kasama. Yung bayaw ko, tsaka isa namin kapitbahay. Kami nagpaiwan muna dito. Medyo malayo-layo kasi guys to sa amin eh. <coughs> Yan. Pagtalon. Sugatan. Sakit. Kaya ligo muna kami guys, ligo. Gi-enjoy pa ang bata oh. Ito ilog sa amin guys oh. Ah.
Parang dagat.
Kadugtong na po niyan dagat do sa dulo. Dagat na po yan. Ayan, tulay. Merong ano, namimingwit. Ayan. <coughs> May namimingwit. Ayan. Probinsyang probinsya. Ah, tapos meron dong bangka, bahay. Ah, bahay ba yan? O rest house? Or ano?
Parang rest house.
Rest house, no?
Oo.
Nung umuwi ako dati, wala pa yan eh.
Oo, wala yan.
Wala pa yan.
Parang ano oh, ang taas ng silong. Kasi pag na ano siguro,
Na, pag mataas guys ang ano, ang high tide dito, malaki. Yan, pati yung kalsada niyan, abot yan.
naabot yan. Huh?
Pati yung school namin doon sa Melgar. Naabot din yan. Pag malaki ang tubig. Ligo lang. Ayoko na, masakit ang paa ko.
<laughs> Mahapdi. Mamaya lagyan natin alcohol.
Sakit. Sakit, sugat.
Lagyan natin alcohol.